If I win, I get your daughter, and if I lose, you get my sister. Deal.
Kuya, ayusin mo ba? Ayoko sumama sa bakulaw na yan. Nakakatakot.
Kalmahan mo kasi. If I win, I get your daughter.
If I win, I get your sister.
If I win, I get your daughter, and if I lose, you get my sister. Deal.
Kuya, akala ko baka pustahan lang to. Bakit ako yung pinusta mo?
Ano ka ba? Sinadya ko lang yun para makuha ko yung anak niya. Matagal ko nang gusto yun.
Basta, siguraduhin manalo ka. Ayoko sumama sa bakulaw na yan. Nakakatakot.
Wala ka bang tiwala sa akin? Matangkad lang yun, lumpo yun.
Bahala ka. Basta siguraduhin mo lang ha.
Tara. I have one piece here. You choose head or shoulder.
What?
I mean, head or tail.
Ten.
Okay. Head, I win.
Okay.
Go, Daddy, love you!
Need more practice to get my daughter.
Oh no! Kuya, ayusin mo ba? Ayoko sumama sa bakulaw na yan. Nakakatakot.
Kalmahan mo kasi para mawala ka panlaban. Kailangan mapanalo ko to. Alang-alang sa kapatid ko at alang-alang sa magiging partner ko. Kailangan ko magawa ng paraan to para makapasok sa higanti na to. Tabi-tabi po.
Saan ba tayo pupunta?
Uwi tayo!
Ha? Uwi tayo. Bakit mo ako dinala dito sa damuhan? Saan ka ba nakatira?
Diyan, mangga!
Ha? Saan ka nakatira? Sa Manggan?
Uwi tayo!
Mama!
Tayo, tayo! Uwi!